Ang mayor ng Kiev at dating heavyweight boxer na si Vitali Klitschko ay naglabas ng isang mahigpit na babala laban kay President Vladimir Putin at sinabi niya na handa siyang makipaglaban upang mapigilan ang gagawing pananakop ng Russia sa Ukraine. Nagbigay ng isang warning shot si Vitali Klitschko kay Vladimir Putin at sinabi niya sa diktador ng Russia na handa siyang sumama sa mga sundalo ng kanilang bansa na nasa frontline upang ipagtanggol ang kalayaan ng Ukraine. Si Klitschko, na naging alkalde ng Kiev mula noong twenty fourteen, ay hinimok ang United Kingdom at iba pang mga Western allies na magpadala ng mga advanced na armas upang sila ay tulungan sa pagkontra sa ginagawang agresyon ng Russian military. Sinabi rin ng dating boksingero sa mga reporters na ang Ukraine ay kailangang maghanda na ipagtanggol ang sarili nilang kalayaan gamit ang civil defense mula sa mga sibilyan. Sa pagsasalita sa Channel four News, ang journalist na si Matt Frey ay nakipag-usap sa Ukrainian na politiko tungkol sa presensya ng Russian military sa border ng kanilang bansa at tinanong din niya si Klitschko kung ano ang personal niyang gagawin kung sakaling sasalakay ang Moscow. Sumagot si Klitschko na bilang isang dating sundalo, handa umano siyang ipagtanggol ang kanilang bansa, ang kanilang kalayaan at ang integridad ng teritoryo ng Ukraine. Mas pinalakas din ni Klitschko ang kanyang retorika laban sa Russia kasunod ng pagtatapos ng ginawang pag-uusap sa pagitan ng NATO, Estados Unidos at Putin. Sinabi niya sa C N N na kailangan ng Ukraine na maghanda para sa anumang kaganapan habang gumagawa ng paraan ang mga international powers na i-de-escalate ang tensyon sa kanilang border. Sinabi ni Klitschko na, if escalation goes up, we have to be ready to defend our independence and integrity of our country. Civil defense also has to be prepared.
Ang Russia ay patuloy na pinapalakas ang kanilang puwersa sa kahabaan ng border nito sa Ukraine at nagsasagawa din ang Moscow ng mga military exercises sa rehiyon na nagdulot naman ng takot sa Kiev dahil maaari umanong mangyari ang isa pang pagsalakay. Nakipagpulong ang Russia sa mga opisyal ng Estados Unidos ngayong linggo upang liwanagin ang kanilang mga demand at kabilang na dito ang isang opisyal na pangako na hindi mag-i-expand ang NATO sa silangan patungo sa Moscow. Nagdemand din ang Russia na hadlangan ang Ukraine na sumali sa NATO sa kabila ng patuloy na pagsusulong ng bansa na sumali sa nasabing grupo sa nakalipas na maraming taon. Ang Deputy Secretary of State na si Wendy Sherman ay nagsabi sa Russia na ang Estados Unidos at NATO ay hindi kailanman yuyuko sa mga demand nito na hadlangan ang binabalak na membership ng Ukraine sa NATO. Samantala, sa ibang kaganapan naman, hinimok ng Chinese Defense Ministry ang Estados Unidos noong Huwebes na pigilan ang mga frontline forces nito dahil nababahala na umano sila sa pagiging agresibo ng U S military sa himpapawid at karagatan na malapit sa China. Madalas na iginigiit ng China ng presensya ng U S military sa South China Sea, East China Sea at Taiwan Strait ay ang pangunahing dahilan kung bakit nahaharap sa destabilisasyon ngayon ang buong Indo-Pacific region. Ngunit sinabi naman ng Estados Unidos na mayroon itong kalayaan na mag-navigate sa South China Sea kahit na itinuturing pa ito ng China bilang bahagi ng kanilang soberanya. Mula nang manungkulan si U S President Joe Biden noong Enero, tumaas ang mga ginagawang operasyon ng mga U S warships ng dalawampu porsyento sa mga karagatan na pumapalibot sa China, habang ang mga ginagawang aktibidad naman ng mga reconnaissance aircraft ng Estados Unidos ay tumaas ng apatnapung porsyento kumpara noong nakaraang taon, sinabi ng Defense Ministry spokesman ng China na si Wu Qian sa isang press briefing noong nakaraang linggo. Sinabi ni Wu sa kanyang pahayag na, "We urge the U S side to strictly restrain its frontline forces, abide by regulations, including the rules of behavior for safety of air and maritime encounters and international regulations for preventing collisions at sea and prevent similar dangerous incidents from happening again."
Nang humingi ang Reuters ng komento mula sa National Security Council ni President Joe Biden, sinabihan lamang ito na tanungin ang U S Department of Defense na kung saan tumanggi naman na magpaunlak ng pahayag. Samantala, ang U S Navy noong nakaraang buwan ay gumawa ng isang pambihirang hakbang na kung saan nagpublish ito ng isang larawan sa kanilang website na nagpapakita ng kanilang guided missile destroyer, ang U S S Mustin, ay sinubaybayan ang Liaoning aircraft carrier ng China habang nagsasagawa ito ng isang pagsasanay. Sinabi naman ni Wu na ginulo umano ng U S S Mustin ang ginawang pagsasanay ng mga Chinese forces at isa umano itong malaking banta sa freedom of navigation ng dalawang vessels at safety ng kanilang mga crew. Idinagdag niya na binalaan ng mga Chinese Navy ships ang U S S Mustin at nagsampa rin umano sila ng isang formal na reklamo sa Estados Unidos tungkol dito. Sinabi rin niya na ang kanilang aircraft carrier ay patuloy na magsasagawa ng mga pagsasanay sa mga karagatan na mas malayo pa sa kanilang coastline. Mananatili rin umanong matigas si U S President Joe Biden tungkol sa mga polisiya nito laban sa China. Kasama na nito ang pagbibigay ng mas malakas na suporta sa Taiwan na kung saan agad ikinagalit ng China dahil itinuturing ito ng komunistang bansa bilang bahagi ng kanilang teritoryo.